Kabila, kabila. Ay, yun. So ito yung filter natin, no? So ngayon, pagtatanggal dyan, ganito lang gagawin nyo. Sungkitin natin ng ganyan. Ayan. So, pag nakaangat na yan, pwede na natin hilahin tong hose. Ito pala yung update ng tangke, yung nilagay natin na 7 liters. Tinanggal natin yung goma dito. Yung mga goma dito ng stock. Sa upuan dito. Apat.
Good day sa inyong lahat. For today's video, magpapalit tayo ng tangke sa Sniper FI 150. So ang ipapalit natin dito ay 7 liters na nakalagay doon sa description ng ating binilihan sa Lazada. So ang stock ng ating tangke sa Sniper FI 150 ay pagkakaalam ko 4.2 liters. So ngayon, para kung sakaling mag long ride tayo, lalo na kung umuwi ng Bicol, hindi tayo yung tigil ang tigil para lang magpagasolina. So pag ito yung ginamit natin, malayo-layo ang takbo natin bago tayo maggasolina. Isasabay ko na rin pala dito yung pagpalit ng fuel filter kasi simula nung pagkabili ko nito, hindi ko pa napapalitan. Ngayon pa lang mapapapalitan ko to. So ayan.
So ayan pala, may share ako sa mga naka-Sniper FI 150 dyan. Mababa ang inyong minor. Ito lang tayo mag-a-adjust may banda sa may left side. So ito, sa may ito yung throttle body. Dito kayo mag-adjust ito. Yan, may pihitan dyan. Buhayin ko tong makina ko.
So binaklas ko na rin naman. I-share ko na sa inyo. So buhayin natin. So ayan, mababa yung ating minor, hindi na umabot sa 1450 o kaya 14. Gitna na yan itong maliit na guhit. So kung gusto nyo, halimbawa kung mataas ang inyong minor o mababa ang minor, pihitin nyo lang to. Pipihitin natin yan. Tataas ang minor niyan. Ito. Plastic siya na naka-flat. Hindi ko makita kung asan na. Baliktad ko eh. Pag counterclockwise ang pihit, tataas yung minor. Ito lang. Tataas yan dito. Ayan. Iniwanan na agad ako. Sabi ko hawakan eh. Pihitin natin ulit. Tataas ang minor niya. Ito. Ayan. Pinihit natin, tataas ang minor niya. Ayan. So, ayan, tumaas. Kung mataas naman ang inyong minor, ang gawin nyo lang, pihitin yung clockwise. Pag ganun. Clockwise ang pihit. Ito. Ayan. Clockwise. So, yun. Okay na yung minor natin. Ito yung karugtong ng hose ng ayun sa tangke. So, di ko maipakita sa inyo kasi mahirap yung pagtanggal nito. So, ngayon may karugtong to papunta dito sa may throttle body. Ayan. Ito. Papakita ko sa inyo kung paano pagtanggal niyan. Kasi kita yung dulo dito, sobrang dumi. Baka pagsuksok natin mamaya ng connection doon, palit na natin ang tangke, makapasok, makadiretso doon sa throttle body. So ngayon tatanggalin natin, nilinisan natin to dito. So may gasolina pa naman tayo, yun ang gagamitin natin. Yeah.
Ito na guys yung oil filter. So isang gawaan na lang din. So bumili na rin ako ng fuel filter. Palit ko nito first time. Simula nung nabili ko, di ko pa napalitan, ngayon lang. So makikita nyo dito, may tutulak lang tayo ito. Kabilaan yan. Push. Hirap tanggalin ah. Hirap tanggalin eh.
Yun. Kabila, kabila. Ay, yun. So ito yung filter natin, no. Dapat ito mag-lock to. Pumasok dito sa ano. Ay! Yan, sira yung lock. Hindi naman ang putol. Lang yan. So, ayun, makikita natin dito yung mga lock ng sa fuel injection sa FI. Itong pula na to, o kaya ito sa kabila ay green. Ito. Yan. So ngayon, pagtatanggal dyan, ganito lang gagawin nyo. Itong dalawang to, so makikita nyo itong magkabilaang dulo. Susungkitin nyo lang to. Ayan. Ito, makikita nyo to. Susungkitin mo itong magkabilaan. Ayan. Ayan, aangat yan. So makita nyo, umangat na. Ayan. Pag nakaangat na yan, pwede na natin hilahin tong hose. Ayan. Ganun lang guys, pagtanggal ng hose sa mga fuel injection. Tapos pagbabalik lang, salpak natin. Tapos ito ay didiinan natin. Yan. Ito. So hindi mo na yan mahuhugot. Ganun din sa kabila. So ganun lang guys, pagtanggal ng hose sa fuel pump o kaya doon sa connection sa throttle body. Kanina nilinisan ko pala to. So yan, time lapse tayo.
Ito pala yung update ng upuan natin, yung ay upuan. Ito pala yung update ng tangke, yung nilagay natin na 7 liters sa Sniper FI 150. So ngayon, pag sinarado natin ang upuan, masyadong angat. So mapapansin nyo, ayan o. Mapapansin nyo sobrang angat ng upuan. May lalak naman, kaso dito, ayan, makikita nyo. Ayan o, nakaangat. Ayan o, makikita nyo, sobrang angat. So siguro ang gagawin natin dito, kasi sinilip ko kung anong sumasabit o bumabangga, itong mga rubber sa upuan. Ayan, ito. So try natin tanggalin. Wait lang. Tinanggal natin yung goma dito. Yung mga goma dito ng stock sa upuan dito. Apat. So medyo okay. Ayan, mapapansin natin. Pero nakaangat pa rin siya dito. Sabit pa rin. Nakaangat pala siya. So makikita nyo, ang laki ng agwat.